Oh, yan na po kita digdi sa Barangay Dalhugan. Yan na po digdi susudakop na sira. Hilingon ta. Hilingon ta. Makiagi na po, ta video ta po ang sira. Yan, hilingon ta po. Pwede man, ano pong sira ni Manoy? Salmon ini? Tangirion. Oh, yan guys, anda ko pigdi sa Barangay Patrocinio. Ito pa, video. Alright, so yan po ang mga dakop ka mga taga Barangay Patrocinio. Ang ano po ni, kangirion. Oh, yan ang mga parasira.
Yari nindo sa pag-drone ha. Tigdrone ba ka mo duman? Kaso baka gapo nindo malini.
<laughs> Bako pa lang pundahan nong.
Pako.
Iba man ni salmon, iba man eh.
Ay, buris mo sira mga sira.
Ayan guys. Guro na po ang pakilo ka ni.
Hindi po sila.
Mabakal kita. Ay ma ano ma ini.
Ano?
Pwede na po magano at sana.
Ano daw ko dyan ay ano?
Asa na po, duman na po.
Ah, sige sige sige.
5 kilo.
Oh, kami nag-iiribahan. Wala kang nadakop. Oh, kay Riwas Manok. Oh. Bayaw ka mo dyan sa vlog. Yaw kami dito sa Patrocinio.
Salmonon.
Gagayo ka sira. Kulay ko na po kani salmon. Pero salmon gad yan. Iba man. 5 kilo na po baga kaya no? Guro na po ang pakilo hindi ka ni.
Hindi pa sumasadere.
Sa'yo may sa dire. Manoy, guro na po ang pakilo po. Ah, 130. Oh, yan guys. Ah, igdi sa Barangay Patrocinio, 130.
Paano 5 kilo noy?
5 kilo. Tapos mga 2 kilo barore. Ah, pili kita. Okay. Pili na po. Pili na po sa dire. Pili na po. Pili na po magkilo.
Ano sira? Ano sira niya?
Tangirion. Tangirion.
Atang irion.
Salmono na bakla.
Di kaya.
Karita, makarion.
Di kaya. Yan.
Nakulaw kaya.
Pilang kilo, pilang kilo daw gabos ah.
Wala na po.
Sipa.
Planggana pare, iyan o pala no.
Sa mo nong 5 kilo, 5 kilo sa mo lang.
O, lima.
Sa imo.
Dua ko ta.
Oo.
Yun na saraan mo ka. Sa duwa sa imo, duwa man kay ano, sarong kilo na sarong.
Sige.
Takadakol duman sira.
5 kilo na yan.
Dagdag yun saro. Ano mana? Ano mana?
Lima. O, talaga na, sir.
O yan o, ano?
O, yan. Ano?
Ano?
Plastic oh. Yung. Ay, oh, kuha plastic naman oh.
Dawa kakunan mo sana ta. May cooler kami.
Inalat ko yan ang pagkada natin pala. Oh, yun pare.
Yun na.
Okay.
Paano ka gando?
Ah, ito sini daw. Madarang ko na. Madarang kita ngunyan. Madarang akong duwang pedaso.
O sige na.